Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number nineteen at number eleven, sa tanghaling bola ay number twenty at number fifteen, at sa gabing bola ay number sixteen at number three na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number fourteen at number seventeen, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number sixteen, at sa gabing bola ay number five at number twenty-five, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-six at number eleven, sa tanghaling bola ay number thirty at number twenty-one, at sa gabing bola ay number thirteen at number twenty-five na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-seven at number twenty-one, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number eight, at sa gabing bola ay number sixteen at number eleven na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number fifteen at number four, sa tanghaling bola ay number nine at number twenty-four, at sa gabing bola ay number ten at number twenty-nine na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number six at number fifteen, sa tanghaling bola ay number twenty-two at number nineteen, at sa gabing bola ay number ten at number twenty-six na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number fifteen at number six, sa tanghaling bola ay number twenty at number thirteen, at sa gabing bola ay number twelve at number nineteen na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number ten at number twenty-one, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number thirteen, at sa gabing bola ay number nineteen at number twenty-six na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number five at number ten, sa tanghaling bola ay number twenty at number twelve, at sa gabing bola ay number nine at number seventeen na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number eleven, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number eight, at sa gabing bola ay number twenty-three at number nine na gabay ng kalikasan.
Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number fifteen at number four, sa tanghaling bola ay number eighteen at number twenty, at sa gabing bola ay number fifteen at number nineteen na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number twelve at number ten, sa tanghaling bola ay number eight at number twenty-one at sa gabing bola ay number twenty-two at number twenty-eight na gabay ng kalikasan.